Oy, bash niyo ako. Kung nilalait niyo ako, babalik ako sa pamamalimos. Doon na lang. Kahit bumalik, bumalik ako sa pamamalimos ko, proud ako, naghirap ako. Dumaan ako sa mga ganong proseso. Diba? Hindi maarte. Sana kayo nga rin nagkasakit para alam niyo eh.
Badjao Girl Rita Gaviola naiyak na lamang matapos sabihan ng bashers na bumalik na lamang ito sa panlilimos. Hindi nga napigilan ng dating P B B housemate na si Badjao Girl o Rita Gaviola na maiyak sa kanyang live matapos sabihan siya ng ilang bashers na bumalik na lamang ito sa panlilimos sa lansangan. Kung matatandaan nga na nadiskubre noon si Rita Gaviola ng isang photographer na nanlilimos nga sa kalsada. Dahil nga sa natural na ganda ni Rita Gaviola, kaya maraming mga netizens ang humanga sa kanya. Ngunit sa kabila nga ng kasikatan ni Rita Gaviola ay hindi pa rin siya nilulubayan ng panlalait at mambabatikos ng ilang mga tao sa kanya. Kamakailan nga ay naglabas ng sama na loob si Rita Gaviola sa pamamagitan ng kanyang TikTok live laban nga sa mga bashers na patuloy ginagamit ang panlilimos at pagiging badyaw niya upang laitin siya nito. Iginiit pa nga ni Rita Gaviola na kahit bumalik pa umano siya sa panlilimos ay proud siya rito dahil isa itong marangal na trabaho na pinaghihirapan niya. Narito nga ang ilan sa clip na pahayag ni Rita Gaviola.
Oy, bash niyo ako. Kung nilalait niyo ako, babalik ako sa pamamalimos. Doon na lang. Kahit bumalik, bumalik ako sa pamamalimos ko, proud ako, naghirap ako. Dumaan ako sa mga ganong proseso. Diba?
Ipinahayag naman nga ni Rita Gaviola na hindi umano siya nag-iinarte sa kanyang live matapos nga mapansin ng mga netizens na namumugto o namumula ang kanyang mata dahil tila kakatapos lamang nito sa pag-iyak. Ayon pa nga kay Rita, meron umano siyang pinagdadaanan ngayon na sakit pero hindi niya umano sinabi sa mga netizens. Narito pa nga ang ilan sa clip na buwelta nga ni Rita Gaviola sa mga basher.
Hindi maarte. Sana kayo nga rin nagkasakit para alam niyo eh. Diba? Sasabihin niyo sa akin, bumalik ako sa pamamalimos ko. Bakit alam niyo ba yung pinagdadaanan ko?
Sinabi nga ni Rita Gaviola kaya wala umano mga Pilipinong umaangat dahil may mga taong nang babatikos at naghihila pababa, lalong-lalo na sa mga katulad niyang badyaw. Narito pa nga ang ilan sa salaysay ni Rita Gaviola.
Ha? Alam niyo yung pinagdadaanan ko? Sinasabi ko sa inyo, lait-laitin niyo ako ng pagiging badyaw, proud ako.
Diba? Kayo yung umalis kasi life ko to, huwag kayo masyadong judgmental. Sasabihin niyo, babalik ako sa pamamalimos dahil badyaw naman talaga ako. Ha? Badyaw naman talaga ako? Hindi ako nahihiya na naging badyaw ako, mas lalo akong proud. Kaya walang umaangat ng mga Pilipino dito eh. Sabi ko sa inyo. Mag-check out na kayo dyan, guys.